Yan. Hello guys, good morning po. So welcome po dito sa Daily Boer Goat Farm. So yan, update lang po ulit tayo dito sa ating mini goat farm, no. Kung makikita nyo, mas mainit na ngayon dito. Kasi ito, yung nyog dito, pinaputol ko na. Tsaka doon sa kabila. Kasi medyo delikado na bago pa dumating yung tag-ulan. Tulad nung isang yun, wala laman yung loob, gilid lang pala nag-hold sa kanya. Eh kung napakalakas na ulan, eh di baka worse ang mangyari kapag tumumba sa mga bahay dito. Kaya pinaputol ko na. Tsaka aside from doon, gagamitin ko yung mga kahoy sa pagpapatayo ng bahay ng kambing. Ayan. Binilad ko muna siya para mas magandang gamitin pag medyo tuyo-tuyo para mas matigas. Now, aside din doon, ipon-ipon ulit. So plano ko dito ako papatayo. Sasagad ko na doon. Mga 14 feet, 10 by 14. Tapos nakahiwalay yung bahay ng isang barako. Pero ito, siguro gigibahin ko tong isa. Ito ang hindi. Yan. So yan, nagre-reflect na sa katawan nila yung pagsampa ng barako. Lagi ito yung umaga, akala mo busog na sila. So sana magtuloy-tuloy. Puro ipil-ipil ang kumpay lang natin ngayon eh. Ito naman yung ating mga pa-reserve dito. Yan. Oh, yan. Available yan si Ruby. Pero baka June ko pa siya i-release. 18,000. Pwede naman tawaran, no? 18,000 yung inahin lang. F3. Pero syempre, bago ko siya i-release, masasampa ko yan dyan, no? Kay Earthshaker. Back to back US. Or ito, pwede ko na rin ibenta yan. Oh, 55,000. Kung gusto niyo, 55,000. I-out ko na siya. Bakit ko siya ina-out, no? Kasi almost limang ko may sampa na. Ito naman kasi pasasampahan ko to sa Black Dappled eh. Ito kung ito, tsaka yun nga, i-out ko na siya sila. Kasi mag-focus na talaga sa full blood. Pero tingnan mo, laki ng paanak na ito. Wala pang 2 buwan yan. Diba? Maganda yung ano, kasi adult na siya bago nasampahan. Ito si Nani. Oh. Yan, so di pinalad yung pinakamaganda, yung dappled. Pero okay lang, ganun talaga. Kasama sa pagkakambing yun. Okay lang. So, ayun, ikikip ko yan para sa dalawang anak niya. Doeling, red doeling, painted dappled. So, siya ang gagawin kong back soon. Painted dappled. Okay. Kaya, pwede ko nang i-out si Earthshaker. Kita niya, malaki yan, no?
60 to 70 kilos. Hindi ko lang siya, wala nang timbangan kasi tinry kong timbangan no, nasira lang yung timbangan ko. Yung may nag-inquire sa akin. So, bibilin daw. Hindi naman <laughs> binili, puro salita lang. Okay lang, ganun talaga. Ito ating isang full blood dito, si Alaska. Nakakatawa niya. Ganda pa ng balahibo na ito. Ano yan? 11 months old. 11 months old siya nung May 7. Laki, no? Ito, may sampa na rin to si Nani. Isa sa naging, alam ko kung bakit siya nagiging ano, maldita na, masungit. Kasi nga, nagdadalang kambing na. So, soon ko siguro i-out yan. But for now, paanakin ko pa ng mga dalawang beses. Ang nakasampa naman dyan si Cambers Boy. So, isang quality na back-to-back US. Malaki yan po. Baka sabihin nyo, bakit 18,000? Malaki yan. 35 to 40 kilos yan. Ito si ano, si Jamie. I-out ko yan ng 15,000. Kita nyo yung benta ko dito, 10,000. Then doon sa white, 10,000 rin yon. Sa red, 11,000. So, dapat nga ito, mura pa eh. Kita nyo kung gaano kalaki. Wala pang dalawang buwan yan. Ang laki. So, soon, ang gagawin ko na lang, after 2 months, saka na ako magbibigay ng presyo. Kasi kapag ka, sip na para-serve sa akin yan, mga ano pa lang eh, 2 weeks old eh. Kaya hindi pa ganun kita yung potential nila kung gaano kalaki. So, ito ang kagandahan kapag ka hindi sila nag-aaway, no? Hindi siya laging naghahanap ng pagkain. Yeah, kasi meron siyang feeds doon. So, 750 grams per day ang feeds na binibigay ko sa kanya. So, hindi naman niya lagi nauubos. Hindi, sorry, nauubos niya, hindi naman biglaan. Siyempre, kapag kainahin na, medyo tamad na rin bumangon. Pero yan, hindi yan pwedeng mawala ng clear water. Pinakamahalaga sa kanila yan. Malakas na yung dalawa.
Triplets yan, sayang yung isa, pinakamaganda. Red dappled. Pero okay lang. Part ng pagkakambing talaga, ang mamatayan ka. So soon, ilan ang aanak natin dyan? By August. Red dappled, red dappled, black dappled, red dappled, dappled head. So, 2, 4. Puro dappled line pala yung ating mga kambing na aanak. Yan ah. Sabi, ito kung may gustong kumuha sa akin ito, sige, pwede na dyan ah. 38,000. Ito sa Alaska oh. Tingnan na kung gaano katangos ang ilong nito. Roman nose na Roman nose yan. Yung ano niya, yung neck tag niya, dito yan kay ES. Hindi kasya eh. Grabe. Makainit. Eh, baba. Pero kung nagfi-feeds talaga ako ng marami, as in literal na marami, lalapad yung katawan niyan eh, hindi ganyan na ano. Hindi, kailangan natin i-minimize habang hindi pa tayo nakaka ROI. Kailangan muna natin mapabalik. Pero, ang gagawin ko kapag umanak na sila, after 3 months yung mga anak nila, pag winalay ko, yun, auto feeder. Kahit wala akong auto feeder, i-auto feeder natin. So, anong ibig kong sabihin? Siguro, pag isang araw, maglalagay tayo dyan ng mga 3 kilong feeds. Pakainan nila ng mga ano lang, ng mga bisiro. So, may matira o hindi, okay lang. So, ayan. Ito, gagawin kong pakainan. Kapal yan. Second hand. So, yun lang guys, ang update dito sa ating mini goat farm. Ayan ha, sa mga gusto. Ayan, si Earthshaker, 55,000. Yun, si Ruby, 18,000, 10,000 si, ay, 15,000 si Jamie. O, kapag gusto niya. <laughs> Yung asawa ko, na birthdayhan pa. Happy Mansari, me. Yan, napakasipag kong asawa. So, siya nagwawalis dito, naglilinis. Habang ako nagkukumpay. Ayan. Sige, doon ka sa malilom. Napakainit. Grabe ah. Ito kasi tinabas din dahil may bumili na dyan. Taga Santo Tomas. Kita nyo, kung sakaling hindi ko pinaputol, soon. Pag malakas ang hangin, dyan ang patak ng nyug. Eh, for safety na, putulin na agad habang wala pa ganang bahay. Mainit, pero ganun talaga.
Earth shaker. Malaki yan. Cookies and cream. At ang pinakamakulit ngayon, si Latte. Ha, Latte? Napakakulit mo ngayon. Bakit ganun ka? Ito, tingnan kung gaano kataba to. Dito mo mapapansin yan eh. Tsaka yan. Kapag ka ito masyadong patulis yan, edi medyo payat. Pero pag yan ay halos flat na, ayun talaga. Hindi lang taba, muscle. Ito, saktuhan lang. Pero mas payat kasi talaga, makikita mo naman sa ganito eh, kung kita <laughs> yung ribs eh. Iyon, hindi lang payat, malnourished na. Earth shaker oh. Earth shaker. Pero hindi siya ganun na kailap tulad dati. Okay. Kasi nani, ang busog na yan. Pero nakain ng pa nakahiga. <laughs> So yun guys, sige. Happy goat farming!